Talaga ang dati niyang itsura.
That's good. I'm sure Olga will be very disappointed pag nakita ka niya. Wala akong makita kahit na anumang bakas ng kawalanghiyang ginawa niya sa'yo.
Ay, alam niyo, Alvin, kamusta na nga pala yung pag-coordinate ng local police at yung Interpol?
Ay, oo nga. Wala pang update kay Olga eh. Pero nakipag-coordinate na nga ako sa Interpol, sa P N P at saka sa N B I. Sabi sa akin, nakipag-coordinate daw sila at i-update na lang ako kung meron silang na ano.
Okay.
Ayun, papalo ko na lang bukas.
Ah, pwede ba sa ibang araw na natin pag-usapan yan?
Ah, oo nga naman, iho. Let's not dwell on negative things.
Pero Cecilia, kailangan magbayad si Olga sa mga ginawa niya sa'yo.
Alam mo, Cecilia, may punto talaga si Nay Mariana eh. Dapat pagbayarin talaga niya yung makasalanan niya.
Ah, ang mabuti pa, kumain muna tayo. Nagpahanda ako ng merienda. Doon natin pag-usapan yan, ha?
Okay po.
Sino ang babaeng yun? Saan siya galing? Bakit kamukhang kamukha ko siya? Si Carlos Miguel? Bakit kasama ng babaeng yun si Carlos Miguel?
Kwento niyo naman ako sa nangyari sa Amerika. One year din kayo nawala.
Okay lang naman. Six months recovery, tapos six months alalay lang.
Um, Ma'am Victoria, magpapaalam na ho sana ako. Uuwi na kami ni Cecilia kasi baka gabihin pa kami sa biyahe.
Ano po yun, Nay?
Ay, anak, baka kailangan na magpahinga ni Ma'am Victoria, pati ni Carlos Miguel.
Nay, hindi na natin kailangan umuwi.
Anak, hindi naman kayo kasal ni Carlos Miguel. Hindi magandang tingnan na nakatira kayo sa isang bubong.
Nay Mariana, pinaalam ko na ho kay Lola Vic. Dito muna kayo titira sa guest room sa my garden. Okay lang naman.
Oo nga naman, Mariana. Iba ang bubungan doon at iba ang bubungan dito. Kaya wala kang dapat alalahanin.
And Nay Mariana, hindi pa natin nahahanap si Olga. I really think it's gonna be safer if you and Cecilia stay here with us first.
Talaga nahihiya lang ako. Dahil sobra-sobra nang nagawa mo para sa amin.
Wala naman akong hindi gagawin para kay Cecilia. Ganon ko siya kamahal.